Custom versus O F W, boom, panis.
Hi! Kami ang Pa-Cargo Boys! Kami ang mga nandito sa ibang bansa, mga O F W na nag-iipon ng pera para makapagpadala ng cargo dyan sa Pilipinas, tapos ninanakaw nyo lang! Tama!
Pagka hindi daw po nabayaran natin yung tax, yung mga bagahe na yon ay mapupunta daw po iyon sa gobyerno. Sa gobyerno ha, sa gobyerno mapupunta daw po ito.
Ito ba ay pinapalabas mo na kami mga O F W ay mga illegal smuggler ng baril at droga? Napaka isa itong kabastusan.
Ito, para po sa custom. Baka po nagugutom din kayo. Oh, may tira pa ho kaming kanin. Ayan po.
Na samantalang kami nagpapakahirap dito, eh kayo naman kain na kayo ng kain ng hindi sa inyo.
Kanino ba galing yan? Kanino ba galing uh, na, na ano, ano ba yan? Batas ba yan? Ano ba yan?
Sampal ko yan sa inyo. Oh, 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 oh. Di ba?
Ah, galing ba yan kay Pinoy o kanino ba?
There will be no random or arbitrary physical inspection of balikbayan boxes.
Ito ay itinulak nga nung assertion, nung protesta ng mga unang-una di yung mga migrante. Pero yung random ins- inspection na pinatigil ay hindi ibig sabihin na wala ng inspection. Kasi patuloy pa rin, nanindigan pa rin yung B O C na kung meron silang paghihinalaan, no, uh, na merong taxable items sa loob ng boxes, talagang bubuksan nila yon. So, ibig sabihin, nandoon pa rin yung layunin ng gobyerno na paghahanap ano yung pwedeng papatawan nila ng taxes. At bakit hindi yung mga tunitunladang smuggled rice, no, ang kanilang tutukan, yung mga big time talaga? Bakit dito sa small time, no, na pinaghirapan to ng mga O F Ws?
Kaya't madaming Pilipino pinili mag-abroad dahil sa atin sa Pinas ay sayang lang ang magpagod at maliit mong sinasahod. Lagi may buwis, hanggang kailan, ilang taon pa ba kami magtitiis?
Bakit nga ilang months before, no, the election ay bigla na lang silang uh, nag-implement ng ganitong uh, policy? Yung kung ano man yung itataas sa clearing fees, ipapataw, ipapasa nila yan sa mga O F Ws na siya naman yung karamihang nagpapadala ng balikbayan uh, boxes.